Ayun guys, uh, panibagong video tayo ngayon. Ito, nagbali gumagawa kami ngayon ng ano, ng railings ng hagdan. Yan. Gamit namin ay tubular na two by four tsaka two by two. So ayan, ikasa na namin ng ano rito, mga poste. Bali ganyan yung itsura niya. Yan. Simple lang naman guys. Yan. Walang masyadong ano design. So ayan, nagtatabas na si Michael ng uh, gagamitin natin pinakaharang nitong railings, one by one na tubular. Ongoing na rin yung tiling nitong ano, yung C R dito sa taas. Bali common C R to guys sa taas. Maliit lang siya, ma ano lang to, one thirty by two fifty. Yan. Yan, unahin namin yung walling na ito tapos bago yung flooring. Kasi i-waterproof pa natin yan para walang tagas.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah.
Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear.
Ayun, no? Yan, naikabit na namin ni Michael yung ano rito, one by one na railings. Yan, bali ganyan yung itsura niya guys. Diretso lang na pa horizontal. Simple lang. So bali, gigrind na lang namin to. Tapos mamasilyahan yung mga pinag-weldingan. Tapos ready na siya na ma-primeran ng epoxy primer. Tapos dito naman sa pababa, dyan, maglalagay pa kami ng ano rito, ng isang poste sa gitna para mas matibay siya. So let's go. Ayan, nakapagmasilya na tayo rito guys. Oh. Ayan, bali ililihan na lang yan. Susunod natin tong ano, uh, hagdan. Tiles natin yung ano niya, yung steps niya. Pakita ko sa inyo yung gagamitin natin na tiles dito sa taas. Ayan siya. sixteen by sixteen na ano to, na rough siya. Hindi siya yung madulas. Yan yung gusto ng may-ari. So dito sa baba, binabakbak nila iking itong ano, steps kasi iibahin natin yan. Pa, pa U-shape kasi ito eh. Yan, para lumaki yung space nila rito sa kusina. Bali magiging L-shape na to pag natapos.
Kape kami, di kami, di ka kami mo plan B. Kape kami, di kami. Apay, bisa makakitaan.
Ayan, naiset na rin natin yung, ano, yung tiles nitong hagdan guys. Yan. Hindi ko na binidyo para hindi masyadong mahaba yung ano natin, yung video natin. Bale yung kakabit na lang natin dito, yung edging niya sa gilid. Yan. Kung mapapansin nyo, may ano pa dyan, may bakante na walang tiles. Edging yung ilalagay natin dito para mas lalong gumanda yung hagdan. Ayan. Bali ganyan siya. Lalagyan lang natin ng ano yan, ng mortar o adhesive para dumikit.
Anti-slip na rin to para hindi madulas yung hagdan pag umakyat or bababa. Ayan, ongoing na rin yung tiling natin dito sa ano sa terrace. Bali ano to, uh, ceramic yung ginamit natin dito na forty by forty. Yan yung itsura niya. May pattern siya na pabilog. Tapos dito sa ano C R medyo patapos na rin. Yan. Dadagdag pa tayo ng tiles sa taas. Abot natin yan hanggang sa may ano, sa kisame. Naiabang na rin natin yung ano rito, mga dapat iabang. Tapos isusunod na natin dito sa ano, sa may salas. Ayun, dito. Tatiles na rin natin to guys. Ayun, patapos na yung ano, yung hagdan natin guys, oh. Bale, magpipintura na tayo ngayon. Yan, nilagyan ko na ano ng papel sa ilalim para just in case na tumulo yung pintura, hindi ma ano, hindi matatamaan yung ano. Doble trabaho kasi pag na ano yan, na dumihan na naman yung ano, yung hagdan. Yung tiles ng hagdan. So nilagyan natin yan ng ano, pansalo. Hindi tayo nag-spray kasi rito, bali yung ginamit lang natin yan. Ito, mini roller. Ayan guys, mini roller lang yung gamit natin. So far okay naman yung ano, yung result ng pintura. Yung finish ng pintura. Ayan. Yun, ayos na. Tapos na rin yung tiling ng living room dito sa taas guys, yan. Bali, nag, nag-a-apply na lang ng ano si Michael rito ng grout. Tapos nakapagsimula na rin silang mag skim coat sa kwarto. Yan. Kunti na lang. So hanggang dito na lang muna guys yung video natin. Maraming salamat sa ano, panonood. At kita-kits ulit tayo sa next natin video.